Kumpleto na ang buong pamilya ni Donny dahil nag-follow na rin ang kapatid niyang lalaki na si Benjamin Pangilinan. Paano pa kaya nila maitatanggi dahil lahat ng pamilya ni Donny ay nakapollow na lahat kay Belle. Dahil last year ay lagi ngang hinahanap ng mga netizen kung naka-follow na ba si Benj. Finally, ngayon nakita na na naka-follow siya. Dahil habang nagtitaping ang DonBelle sa La Union, nandun din si Benj at nakapag-bonding sila. At pati sa taping nila talagang hindi naiiwasan ni Donny na hindi titigan si Belle Mariano. Sino ba naman ang hindi tititig sa ganitong ganda? Na-interview si Angel at Christian, tinanong kung ano nga ba ang chemistry ng DonBelle sa set. At ito ang sagot ni Christian, very natural silang dalawa, hindi nila pinipilit na mag-work kung anong meron. Yung chemistry, very organic. At sagot naman ni Miss Angel, they both have great attitude when it comes to work. At sabi nga ni Christian, enjoy sila, nag-enjoy silang dalawa. Yan lagi ang sinasabi ng mga kasamahan nila. Talagang yung attitude ng dalawa ay napakaganda kaya maraming gustong maka-work sila.